Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan dahil sa panalo ng Golden State Warriors at talo ng OKC Thunder at ng Phoenix Suns kanina ay tabla na nga sila sa top seed ng West sa record na 8 wins and 2 losses. Technically ay number 3 nga ang Warriors, subalit pantay na nga ang kanilang mga record at may malakas na chance ang Warriors na manatili na sa tuktok ng West, hindi dahil sa magiging madali na ang schedule nila dahil hindi nga ito ang kaso. Mabigat pa din nga mga makakaharap nilang mga team, bagkus walang matinong center ang OKC sa kanilang mga susunod na game dahil sa injury ni Chet Holmgren at Isaiah Hartenstein at minimum of 2 weeks naman na out si KD para sa Phoenix Suns. So posible nga talaga na mahawakan ng solo number 1 seed sa mga susunod na araw ng Warriors. Habang kanina naman ay gumawa nga si Nikola Jokic ng 35 points, 18 rebounds, 15 assists and 3 steals on 62% shooting sa field. Ito na ang ikalimang sunod na panalo ng Denver Nuggets at ikapito sa huling walong laro nila. Kung may katanungan pa nga na kung deserving ba talaga si Nikola Jokic na maging number 1 sa MVP ladder ay ewan ko na lang. Kakaiba nga ang mga stats sa pinapakita niya while also winning. Milya-milya nga ang agwat niya, mga kaibigan, sa iba pang players sa MVP race kung eye test at stats sa pag-uusapan. Ganun pa man, dahil nga sa voters fatigue ay posibleng masnab nga siya ng NBA kahit na nagtatala na siya ngayong season ng 30 points, 14 rebounds and 12 assists per game on 57% shooting sa field at 60% shooting naman sa 3-point line. Ngayon ay tumungo naman tayo kay Jaylen Brown. Kanina sa game ng Milwaukee Bucks at ng Boston Celtics ay nagkaroon ng insidente kung saan nasiko o siniko ni Giannis si Jaylen Brown. Sinadya ba o aksidente ay depende na lang nga yan sa pananaw mo sa play na nangyari. Ganun pa man ay nagkaroon sila ng palitan ng salita. Obviously, mainit ang ulo ni Jaylen Brown at finake naman ni Giannis ang pakikipag-apir. Tumatawa-tawa lang nga din si Giannis habang si Jaylen Brown naman ay seryoso pababa ng court. Few moments after that ay natawagan din nga ng flagrant foul penalty 1 si Jaylen Brown matapos ang foul na ito kay Giannis. At sa post-game interview ng panalo ng Celtics laban sa Bucks ay tinawag ni Jaylen Brown na bata o child si Giannis. Nakafocus lang nga daw siya sa panalo, kung saan natawa na lamang si Giannis at sinabi niya na mananatili siyang totoo sa kung sino siya. Well, halimaw na performance nga ang pinakita ng bata na ito. 43 points, 13 rebounds, 5 assists, 2 blocks on 62% shooting sa field. Habang si Jaylen Brown naman ay nagtala lamang ng 14 points, 5 rebounds and 4 assists. Subalit ang mga kakampi nga ni Giannis ay nagtala lamang ng combined 64 points at ang mga kakampi naman ni Jaylen Brown ay gumawa ng 99 points. Surprising nga ang initan na ito, lalo na't nagpakita nga ng matinding respeto si Giannis kay Jaylen Brown. Bago magumpisa ang season ay natanong si Giannis kung sino ba ang best player in the world at ang sinagot niya nga ay ang Finals MVP Jaylen Brown dahil pinangunahan nga daw nito ang Celtics sa championship. Sa ngayon nga ang Bucks ay 2 wins and 8 losses na ang record, habang Celtics naman ay 9 wins and 2 losses lamang.
Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Isama na din natin sa update na ito na nakuha ng Lakers ang 123-103 win laban sa Toronto Raptors. 27 points si Austin Reaves to lead the way, 22 points si Anthony Davis at 19 points, 10 rebounds and 16 assists triple-double si LeBron James. 6 wins and 4 losses na ang record ng Lakers.